Bilang bahagi ng programang Relief for Indigents and Individuals in Crisis and Emergencies, RICE, namahagi ang Office of the Vice President, O V P, ng food bags sa mga biktima ng sunog sa Tucanes, Poblacion seven, Cotabato City noong April fourteen, twenty twenty-five. Sa pamamagitan ng O V P B A R M Satellite Office, umabot sa two hundred na mga individual ang nakatanggap ng food bags sa nasabing lugar. Lubos na nagpapasalamat ang O V P sa Bangsamoro Ports Management Authority na naging katuwang sa aktibidad at sa suporta upang maipaabot ang tulong sa tanggapan sa mga nangangailangan.